This picture won't lie. Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot-suot niya glove na may Opo. may hard knuckles. Y o, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo. Ma ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga polis eh. yung kanan kamay, oh, yung nakanan kamay niya, wala rin gloves. Tinatanggal, Bare hands. Tinatanggal niya po itong ano, kaya sabi ko nga, ano nga tinatangkal oh, wala pang mobile yan, nagtututok, akma ka pang bubunot eh, o. Oh. <coughs> Ang, maganda pong kuha dyan, Your Honor, yun nung itinabi ko please, na... Please, please, please silence muna, silence, no, huwag kayong maingay. Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, yung mga polis po dumating, makakapagpatunay na talaga pong nakano. Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At kaya nga, kaya atin. nga, totoo siya sabi mo, puro totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mr. Gonzales, kahit anong sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na dati kang pulis. Kaya naman kung palagi na lang sabihin ng mga pulis, sinungaling. Ah, pulis ka, di ba? Pulis ako. Hindi po. Ayaw natin, ayaw natin masira yung uh, organisasyon natin. At pag uh, Ya tayo na yun na sinungaling. Hindi po ako na sinungaling. Oh. No. Oh. Okay. So, Kita. paano? Paano nga yan? How can you? How can you? Yung, yung, kaya ko nga i-describe po yung ano, yung guantes. Sige, i-describe okay, po. Kulay itim po, tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya. So, kaya nga, wala mang... Yung kanan kamay mo lang daw, merong ha, may gloves no, yung may hard plastic yung mga uh, biker po your order hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po Sir so, Chair meron din akong yes, picture right. ng right, yes, sir. right sir, sir. hand sir, sir. niya wala talagang gloves eh ito papa-plus ko namin diyan wala talaga siyang suot na guantes nandito na sa sa cellphone ngayon your, so, your, your honor Dali lang nga, Mr. Gonzales andiyan lang Sige okay, po Oh, very clear dito wala siyang hawak na wala siyang gloves talaga. Pero sa ka ako ako ha, biker din ako. Opo. Pag magsuot ka lang gloves na ganun na may hard knuckles, tapos siklista ka para kang Mag, mag, mag bisikleta ka, mag bisikleta ka tapos hard knuckles sa ha? hindi mo magkailangan yan sa bisikleta. Pang motor yan. Your, Your Honor, eh, hindi po ako nagsisinungaling. Uh, may mga nakakita naman ng mga tao doon na, baka hutit baka bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil UP po talaga yung kotse ko po. Hindi po may UP, UP yun ng bare hands lang po. Your Honor. Ah, pero ko ako pasuntukin mo sa kotse mo? Ay, malakas. Malaki, mas malaki po, UP yung kahit na bare hands ko lang. Gaganoon ko yes, yung po. kotse na, mo. Yes po. ko po, Your Honor. Pero, oh, sana, tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mr. Gonzales, ha? Kasi Di po ako nagmamanufacture. Regardless, regardless kung nasabi mo niya sa ibang forum na naniniwala sila, not in my committee, you cannot fool this committee, ha? Yes, sir. Sure, no. Uh, very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves. Yun nga ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang kita ko po, nakaglabs po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko. Hindi so, kung hindi may pamilya mo sa kasinungalingan mo. Hindi po ako na nagsisinungaling. mo pa yung pamilya mo. Hindi po kasi ako nagsisinungaling. Hindi po kasi ako nagsisinungaling. mo kung magsinungaling ka. O, oh, yan o. Oh. Tingnan mo yung picture na yan o. Oh. Oh, walang gloves yung right hand niya. Sa incident na po yan, your oh. Second incident, your honor. O, ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, inapo niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ang gloves na yun ha, yung may, may nakil, itatapo niya. Hindi ko po alam kung nilagay niya po sa belt bag niya o saan po, pero basta ako po nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Your Honor, Matas po respeto ko po sa inyo. Yes, yes, so...